Hello mga cute. Good morning, good morning. Musta na kayong lahat dyan mga cute, no? Pangit karon ng panahon mga cute. Sama sa kapangit sa nag-video. Why? Mananap. So may mga panirada niyo da mga cute, no? Tani wala na. Punta sa punta mga cute kay pina-duty na pod. Pinapangita na pag saping bugoy. Anak na dagan kinabuhi dre. Stilapan. Uy. Ana rin dagan kinabuhi dre mga cute. <coughs> Paamping mo da kanunay. Ayaw mo share na akong video kay wa magilami na paminte. Tanaw lang mo. Nya pina-like dayon bisag wala lami, pina-comment pa panagsa. Ana ra gud. Di ba? Ang importante da malaga. Ano ka nakalipas na ano labay ha. Matek magyud ni mato. Why mananap. Di ba? Ana ra mga cute. Bordahay lang taning Japan. Alaon lingaw. So hanggang dito lang mga cute, no? Ingat kayo dyan palagi mga cute. Ohayo gozaimasu. Ah, di ba? So, happy mo ko mga cute. Ingat kayo dyan palagi. I love you all. Mwah! Pakisa sa kulalat eh. Porbida.